Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, napakagandang proyekto nito para sa ating mga senior citizens. Lahat ay pwede dito. Ano nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Senior Citizens Partylist. Sa pagpasok ng bagong taon, tiniyak ng Senior Citizens Partylist ang patuloy na pagseserbisyo sa ating mga lolo at lola, partikular para mapangalagaan ang kanilang mga paningin. Ito ay ang pakikipagtulungan ng Senior Citizens Partylist sa VBE Eye Center. Kabilang sa mga serbisyong ipagkakaloob ng Senior Citizens Partylist at VBE Eye Center ay isang libreng cataract surgery kasama na ang paggamit ng operating room complex at associated medicine sa operasyon. Sa ilalim na rin ng coverage ng PhilHealth Cataract Package, libreng basic foldable intraocular lens, libreng post-operative eye drop and prospective goggles, at dalawang post-operative check-up at iba pang ambulatory eye surgeries. Sa pamamagitan ng pagsanib-puwersa ng Senior Citizens Partylist at VBE Eye Center, layunin na mapabuti ang kalidad ng buhay ng bawat isa sa ating mga minamahal na senior citizens. Upang makapag-avail ng serbisyong ito, kinakailangan ang endorsement letter mula sa opisina ni Cong Rodolfo Ompong Ordanes at ang inyong Senior Citizens Partylist membership ID. Maaari ring makipag-ugnayan kay Miss Jane sa 0933-820-0225 o sumadya sa kanilang tanggapan sa Room 306, 3rd floor, The One Executive Office Building, West Avenue, Quezon City at Barangay Project 6, Barangay Hall Compound, Quezon City. Ayon kay Congressman Rodolfo Ompong Ordanes, sa pagtutulungan natin, patuloy nating papangalagaan ang kalusugan at kabutihan ng bawat nakakatandang Pilipino.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!